Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol sa non-commissioned survey na ginawa ng SWS tungkol sa fourth impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang pag-usapan natin ngayon, pero bago ang lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Kung hindi pa kayo subscriber, please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang ating mga bagong video. Balik sa ating topic. Itong topic natin ay tungkol sa ginawang survey ng SWS na may kinalaman sa fourth impeachment complaint laban kay Vice President Sara. Ang survey ay ginawa sa pamamagitan ng face-to-face interview noong June 25 to 29. Meron itong 1,200 respondents na ang edad ay 18 pataas. 300 mula sa Metro Manila, 300 sa Luzon o outside Metro Manila, 300 din mula sa Visayas at 300 din mula sa Mindanao. 50% ay mula sa urban areas, 50% mula sa rural areas. 50% din ay mga lalaki, 50% din ay mga babae. 12% ang kabataan, 18 to 24 ang kanilang edad. 19% ang intermediate youth o 25 hanggang 34 ang kanilang edad. 20% ang middle age, 20, 35 hanggang 44 ang kanilang edad. 19%, 45 hanggang 54 ang kanilang taong gulang. At 30%, 55 ang kanilang edad pataas. Mga kaibigan, narito ang mga tanong. Unang tanong, dati na po ba ninyong alam ang tungkol sa ikaapat na kasong impeachment na isinampa laban kay Vice President Sara Duterte na kalaunan ay ipinasa sa Senado para sa paglilitis o ngayon lamang? Pangalawang tanong, kayo po ba ay sumasang-ayon o hindi sumasang-ayon sa ikaapat na kasong impeachment na isinampa laban kay Vice President Sara Duterte ng mga miyembro ng House of Representatives na kalaunan ay ipinasa sa Senado para sa paglilitis? Pangatlong tanong, sa pangkalahatan, gaano po kayo naniniwala o hindi naniniwala na sadyang ayaw kagad simulan ng Senado ang impeachment trial o paglilitis sa Senado kay Vice President Sara Duterte?
Mga kaibigan, narito ang resulta ng SWS survey. Sa unang tanong na, dati na po ba ninyong alam ang tungkol sa ikaapat na kasong impeachment na isinampa laban kay Vice President Sara Duterte na kalaunan ay ipinasa sa Senado para sa paglilitis? O ngayon lamang ninyo alam? Narito ang sagot. 59% ang sumagot na dati nang alam habang 41% ang nagsabing ngayon lamang nila nalaman. Sa pangalawang tanong, kayo po ba ay sumasang-ayon o hindi sumasang-ayon sa ikaapat na kasong impeachment na isinampa laban kay Vice President Sara Duterte ng mga miyembro ng House of Representatives na kalaunan ay ipinasa sa Senado para sa paglilitis? 32% ng mga respondents ang agree. Nagsasabing sila ay sumasang-ayon habang 42% ang hindi sumasang-ayon, 18% ang undecided at 7% ang nagsabing hindi sapat ang kaalaman upang magbigay ng opinion. Lumabas sa survey na mas maraming hindi sumasang-ayon sa pagsampa ng impeachment complaint laban kay VP Sara. At sa pangatlong tanong na sa pangkalahatan, gaano po kayo naniniwala o hindi naniniwala na sadyang ayaw kaagad simulan ng Senado ang impeachment trial o paglilitis sa Senado kay Vice President Sara Duterte? 44% ang nagsabing naniniwala, habang 25% ang hindi naniniwala. 22% naman ang undecided at 9% ang sumagot na hindi sapat ang kaalaman upang magbigay ng opinion. Mga kaibigan, dito sa survey ng SWS, lumabas na mas maraming mga Pilipino ang hindi sumasang-ayon sa pagsampa ng impeachment complaint laban kay VP Sara. Maaring nakikita, nararamdaman nila, nararanasan nila na dahil sa impeachment na ito, divided na ang ating bansa. May mga naniniwala o baka naman maraming mga naniniwala na kaya isinampa ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte para hindi na siya makatakbo sa 2028 presidential election. Sa ngayon kasi siya ang lumabas. Siya ang pinakamalakas na contender sa pagkapangulo sa mga survey na ginagawa. At kung sakaling guilty ang verdict sa kanya ng impeachment court, hindi na siya pwedeng tatakbo. Kaya kahit na ayaw ng taong bayan ang impeachment, Atat na atat ang mga prosecutors na mag-trial kaagad.
Dismiss nga itong impeachment complaint.
Well,
Well, I have said this earlier, no? Regardless of the result of the survey, we have a constitutional duty that we really have to face. There is nothing which is more supreme than the Philippine Constitution, sapagkat ito po ang mandato ng taong bayan. So regardless of the result of the survey, mataas man ang porsyento ng sumusuporta sa impeachment or mababa man ang porsyento ng sumusuporta sa impeachment, this is mandatory for us to conduct a trial.
Ma'am, dun sa issue ng political persecution, ano po yung sagot?
Kung walang ebidensya, that is political persecution. Pero kung may ebidensya, that is a legitimate prosecution. As far as we are concerned, we have ample and strong evidence supporting the 7 articles of impeachment.
Ma'am, dun sa 44% say, Filipino saying na deliberately daw po dinidelay ng Senado itong impeachment trial. Na tingin niyo, ma'am, ito nga paulit-ulit na pagsasalita ng mga senator judges na dapat po ay hindi nga nila ginagawa, ay nakaka-apekto po doon sa sentiment ng publiko.
Somehow, yes. But we have to understand also, hindi lang mga senator judges ang nagsasalita. A lot of deans of colleges of law have spoken. A lot of legal experts have spoken. And even the chairperson of the 1987 Constitutional Commission have spoken. We need to proceed to trial right away because that is the mandate of our Constitution.
But why is it that despite those people speaking up, marami pa rin ang naniniwala na walang basehan itong impeachment?
It is because there are senator judges who are opining otherwise. And we have to consider also na the Duterte family still has significant number of supporters. And that is why there's a need really for us to proceed to the presentation of evidence so that the people will have an ample opportunity to assess really if we have a basis to proceed to this prayed for. That is, of course, the removal and the perpetual disqualification.
Pero are you not concerned na kung pwede pong masway yung po public sentiment because of the public pronouncements of the senator judges on this impeachment case?
That is one of the possibilities, but we have to consider really kung ano ba talaga ang iminamandato sa atin ng Constitution. No? The people are entitled to see the evidence of the prosecution. So, at the end of the day, sabi ko naman, after we are done with the presentation of the evidence, they can either vote to convict or to acquit. So, I believe there is nothing to lose, no? If they will allow the prosecution to proceed with the presentation of evidence.
Thank you. Thank you po.
Ayan na. Sir,
Yan nga pala, Marian, yung sinabi mong data is incomplete, di ba? Marami pa rin undecided.
Disagree, sir. The 42% disagree with the impeachment complaint.
And the
32% lang yung nag
undecided. There's still, marami pa rin undecided, no? So, talagang inaantay pa rin, no? Yung gusto nilang mapanood yung magkaroon ng impeachment trial. So, hindi tayo po pwedeng, ano, no? Hindi natin po pwedeng panghawakan yung survey na yan dahil napakadami pa rin talagang undecided, no? Na talagang gustong mapanood at gustong makita kung ano talaga yung nilalaman, no? Na ebidensya na ipepresenta ng prosecutor.
If they're so confident about the survey, then why are they still pushing for dismissal of the impeachment case? Eh, sabi nga nila, the people's leanings is towards to their advantage. So why are they not why are they afraid to have the impeachment trial to proceed? Eh kung kampante naman sila dun sa survey nila, ba't nila i-dismiss? So I guess that's a kind of conflicting altogether, believing in the survey and yet pushing for dismissal of the case.
Ma'am, unahin lang natin yung result about dun sa pag-delay ng trial. Sa SWS survey, 44% believe the Senate is delaying the trial, 22% were undecided, and 25% don't believe. Ano pong masasabi niyo doon?
Let me focus dun sa 44% of the survey believe that the Senate is delaying the trial. I think most of the Filipinos are watching really what is happening. And we had a previous survey before na 88% wanted an impeachment trial. Tama ba to? No? So I believe that this is in line with the general sentiment to see really the evidence supporting the impeachment complaint, no? So going back to that 44%, it started since February 5 pa. I think with our interpretation of the word forthwith, medyo na-frustrate ang ating mga kababayan that we did not proceed right away to trial. And then when we resumed, I believe that most of the Filipinos were expecting already that there will be trial, and yet hindi rin po natuloy. So come this 20th Congress, I believe that all Filipinos are waiting, expecting, and anticipating na this time around ay matutuloy na ang pinakahihintay nilang impeachment trial.
Mga kaibigan, meron ba kayong opinion? Meron ba kayong pananaw sa ating topic? Kung meron, please leave your comment. Hanggang sa muli, please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!